Ito nga pala yung part 1 ng aking video sa pagbabago ng kulay ng aking Foodcart. Tinatanggal ko nga po pala dito yung mga lagayan ko ng sauce para malinisan ko ng maayos at malagyan ko ng pintura na puti. Dahil nga lalagyan ko nga po ng permit dito sa lungsod ng Pasig. Kasi kailangan ng kulay puti na kulay para magkaroon ka ng permit. At tinanggal ko na yung mga tarpaulin ko dyan at ito na nga yung pagtatapos part 1 ng ating kulay puti. Para lang makakuha ng permit, nilagay po natin yung puti na yan. Dahil malaking bagay din po ang pagkakaroon ng permit sa Pasig. Ngayon, ito pa lang yung part 1 at di pa tapos yung video natin dahil may part 2 pa niyan dahil bigla ngang umulan habang nagpipintura ako. Kaya for part 2, hindi pa tayo tapos dyan. Abangan nyo na lang yung mga susunod natin video para sa part 2. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano gumawa at magpintura sa Foodcart ko. At ito nga yung kalalabasan ng lahat ng aking sakripisyo. Pero panoorin nyo muna itong aking mga video para hindi naman kayo maumay. Bilisan natin ng konti para hindi kayo magsawa.